Sa ano, basag.
Ano galing lupa.
May bas, may ano, basag. Basag.
Basag?
Opo.
Kalipa, oh, kalipa.
Ah, Pandami, kuya.
Kenapa? Ay, oh, refund niya ini na.
Oh, ito.
Oh, refund niya. Oh, video niya ka. Una, sige video, oh.
So, yan.
So pa kinasada mahaba.
So yan, unbox tayo ng sofa bed. Kasi kailangan daw videohan para pag may damage, ibabalik.
Paano pagpuros kinang nasira ira ng kwan. Ah, siya kaya.
Ito, si Jordan yake. <clears throat> Ingka kunot maayo maghilot na sa tugis ag itbali.
Sino? Nahuyog ya si J L?
Rinray?
Sa Star Apple kuno kahapon?
Ay, patay?
Kahapon baga?
Ay, sa ospital ra? Bali? Ingkat manog hilot.
Hawak, hawak ko na.
Ah, eh.
Nay.
Ingkat manog hilot sa tugis. Abir wasak kaliot, toon manog lagari gani wasak kaliot na tamaat ni Dog Delio ay ging amat-amat it ulit to mga bobog na sukahay.
Ay, ah. Ay, naulian? Nak, hindi nakatukan si Ron ay nautoy kag suka.
Nauli tanak kuno ag nasilikin akong asawa ni Riste.
Ah.
Bang ayaw ko nung maghilot ka to.
Ay, imposible. Nakapangdurog-durog nagsuka ay pwede mauli.
Ay, nauli ta na ginamat-amat ito ulit ito sa usa.
<gasps> May, may, may ano eh.
Di ako no katugas sukot it mahay.
Tanggalan na yan sa Iran.
Mo yaki kina oo kag the style kina yaki.
Uy, upo.
Nating yubot ka to oo. Yubot to og sudlanan.
Okay. Dito na tayo sa exciting part.
Excited pa.
Oh, butas na yan oh. Hinggat yubot.
Wow! Kita ko na.
Ah, sige, panggisi dapat ito.
Kasi,
Ay, kung kwan ay sira ay di.
Pag pagkakita nimo hay tawo tanabi sa suyor no.
Di ata nagpando ah.
Minatay abing tawo sa suyor. <laughs>
wow!
Ukaw siguro ni da todo ay.
So, ito na ang laman. So, isa-isahin natin para makita ko may damage.
Muyate tana. Di bali. Gigasgas.
So, okay siya. Nice. Hawak.
Kaya sing kainit.
Ay, may damage.
Oh.
Pata.
Ayan. Bali.
So, wait. Ipapakita natin yung damage. So, ito. Yan.
Kita gani.
May ate baga kung kita ito.
Eh? Oo.
Ito. Ayan yung damage. Okay.
Bukalit abay duha.
Ah, palian kina ninra.
Ayan. So, ito okay naman.
Kasi nga niya nindag mo yate.
Ang damage.
Ayan. Ayan. Wala.
So, okay.
Ay, ano ka na, oh. Leo. Leo.
Ay, inda.
Oh, may damage nga. So, buti na lang na-videohan.
Masauli. Ah, isauli.
Yan, oh.
So, ito pa, damage. So, basag.
May basag pa, oh.
Nahulog siguro kina.
Basag, oh. Sa pagkuan kalin, oh. Basag, oh.
Kailangan pahawak na na ito.
Basag.
So, ito, oh.
Basag, oh.
Kuya?
Ba oh, yan pa, oh. Oh, bang, oh, bang rako, oh.
So, ito, basag.
Ano gani makita?
May bas, may ano, basag.
Wala pa, Basag?
Basag.
Oh, kalipa, oh, kalipa.
Opo. Ah, ang dami, kuya.
Wala pa? Eh?
Ay, remedyo ini na kina.
Oh. Oh.
Ah.
Yan tiya.
Nare-refund kina.
Oh.
Video niya ka.
Wala na, sige video, oh.
So, yan. Kita ba? So, damage.
Kalipa, oh.
Ibalik yan eh.
Kalipa, oh.
Nare-refund.
Ayan. So, daming damage.
Pakita niya ba
Yan pa. Ito.
Hali, hali, oh.
Nahulog siguro yan. Hindi nahulog.
So, pag, pag itsa-itsa kali siguro.
Hindi naman. Ya, ya kena pagsa pagsaling ka na nakrag ko, ya kena namog itsa.
Layo pahawak. Baka sa doon, doon, doon.
Siguro sa pag pagkuan sa truck.
Ma...
So, okay to.
Kina okay. To?
Sayang.
Mare-refund ka kala?
Ato, daming basag.
Hmm, dami.
Ay, aro.
Wala.
Oh.
So, i-refund natin to.
Hmm, refund niya ini Ramses di video sida. Punta ko lang gani mo tong seller, uh, ipasa nimo tong video.
Sayang. Ganda pa man. Kaganda pa man.
Sayang.
Oh, ramoy, karamoy sida ako.
Kuya.
Hmm.
So, dito yung nag-deliver si Kuya.
Oo, ato, kag mga ibang mga basag na iba, oh.
Taga-video.
Pagkarga kali.
Sayang. <laughs> Excited pa naman Sana kami. Kaso basag, daming damage.
Di ba na yung seller ko na?
Ito ibang mga bukog, oh.
Ay di ibalik ito.
Oh, pang nare-refund naman to.
Ramo.
Ayan, ang daming sira.
Oh, pala oh.
Kaya mo kakalig refund siya kaya?
Oh.
Ma-search pa po kung paano.
Ah, uh, kuhan sir kale. Di ba yung video? Pasa mo kali sa seller, baga kat return waybill. To return waybill to akong picturean baga anak tong kaisot. Mo ko to hagaron nimo kung ano to tong siling katong papel na puti.
Ayun, ang daming basag, oh.
Hmm.
Ay, nang ipang putang ina na ako gani eh.
Ayun, oh. Dami.
Kali, kali yan ang waya.
Nare-refund ka kale.
Ito ang wala oh.
Thank you, kuya, sa pag-video.
Okay.
Maldo gani abutan nimo, pabidyohan nimo.
Nga nagbalik ako nagpicture ako to kay Oscar na kali.
Ah.
Privacy mo din yan eh.
Gusto ko lang magpasalamat sa J and T, ah, Odiongan Romblon.
Ay.
Napaka maasikaso, napakabait. At tinulungan talaga ako na ma-refund yung aking, ah, in-order na sofa bed na po halos basag. Ah, inasikaso talaga nila ako kasi hirap-hirap talaga ako mag-refund dahil hindi talaga na-activate yung aking Shopee. Kaya sobra talaga nagpapasalamat sa, ah, J and T Odiongan Romblon. Sobra nila akong inasikaso, grabe. At eto na nga, naibalik na sa akin yung pera at nakapag-order ako ng panibago. Thank you!